Oh yeah.
May sugat yung ano, ay yung malaki.
Alin doon? Put yung puti.
Oo, yung luluwag ako. Ah, inano ko, nilagyan ko ng fluid.
Saan nagkasugat ah?
Dito.
Hindi pa siya sanay sa tali eh. Kaya nahihila na nahihila.
Dala.
Maano yung pagka, pagkakabit pala. Napaigpit. Napaigpit ang pagkakabit ng mortigon.
Para maigpit ano.
Oo. Ay naman kahit di maigpit eh, gawa na may panliig.
Ay kasi ang isa, na, na, no, ano, no, sa ano, nahubo. Ay, sa tainga.
Oo.
May, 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 na, balik, balik uli.
Ay di ba, liit maamot. Hindi talaga maano yun.
Naibalik ko yun. Sabi ko, ano kaya maganda din sa ano?
Ay, ay kung ayos na sa inyo, ilipat natin sa liig. Yung tali.
Ano kaya, hindi kaya ma, ano yan? Mabigti?
Ay, hindi naman ho.
At sa,
Hindi naman ho.
dahil hindi yan gagalingin eh.
Hindi ho. Gawa ng...
Ay, pag hindi yan inano,
Oo. Hanggat di tatanggalin.
hindi tatanggalin.
Sa liig o kaya ay butas sa ilong.
O kay bu-, eh, ang butas sa ilong.
Oo, yun.
Ay, ang ano na yan. Pero,
Medyo yayantas nga lang.
yan, tas lang yan.
Ay hindi natin irerekta.
Dapat eh, kung bubutasan sa ilong, dapat meron din sa liig, ano?
Oo. Ay, yung sa liig na yun, yun pa rin.
Oo. Ay, ang ano na yan. Hindi gagaling yan. Malaki yun eh, no?
Oo. Ang isa, kalmado eh. Ay, tarang isa hindi nagsusugat.
Arin, eh, kahit ay, arin, dala pa rin sa akin eh. Hindi ko rin ba, may pa na rin eh.
Eh, makalmado naman yan.
Ayos naman, arin. Pag iba, pag ino, ano, ano ko lang, nilipat ko lang,
May lubid pala ako din eh. Kaya kunin nyo yung lubid na ano.
maano lang.
May asol ako din eh. Din na lang tayo babawas. Ay pala, mahaba-haba. Ah, sorry. Sakto. Gayon na lang. Ayan, pantusok eh. Kunin niyo po yung lubid na ano. Malakas ang bakang ito. Palibasa yung mataba.
Yan, wala mo.
Okay.
Lubog na ang ano.
Putik na yan ah.
Oo eh.
Putulin na natin yan.
Sabi ko, i-chat ka. Sabi ko, yung baka nga. Sabi ko, hindi na kita may sugat sa ano. Dalang-dala ako.
Hindi kasi bata. Anin ko na yung mala. Oo. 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 Wala na. Oo. Oo.
Hmm.
Ay, sa kaya, ay, sa kaya malubid na kaya, at tali.
Ako kaya yung
Ha?
pinakakama ng ano nito.
Ano lang? Oo. Ang bagay. Sabi niya. Kaya bala ko diyan. Pagsalig sa pagsalig naman, ay baka mo mabigti. Dahil hindi pa, kung kung sanay talian, sa, sa liig. Eh, hindi mo sanay talian. Sabi ko, pag nabigti na ko, lalo na, disgrasya. Eh, kung sa kahit bata, sa ilo, kahit na, magtatag-araw naman siya eh. Iba-iba.
Kaya yung ano,
Ah, ah, nga. Lalaglag ako.
kabilang dulo. Kaya hawak ere.
Hmm.
Ano na, patapos na.
Hmm. Dati ako nagbabaka, ang fluid by five lang. <laughs> Ngayon, forty-five na sabi ko, tangin na yun.
Wala yung pang-spray ko. Nasa bahay pa yung pang-spray ko.
Mas maganda, para mas maganda din yung violet, ano.
Oo, mahal yun. Yan, sa bahay pa yung gayon ko.
Pero mas maganda yun, hindi na, parang baka hindi nalangaw yun eh.
Mahal ho yun eh.
Gan, gan, ba, nakabili rin ako nun eh. Yung ganong violet na yun.
Tanggalin ko na rin sa liig. Baka masakal pa. Hop. Kaunti na, patapos na.
Hindi ko ngayon, hindi sa ilaw.
Hindi ng baka nga rin. Takak mga kapal.
Kapal nga yan, baka nga.
Kapal din ng katawan.
Hmm. Hmm. Ah, talaga. Isip ka lang dyan. Nahihimas ko na yun eh. Nung nalagyan ko lang fluid, ah, dalang-dala na sa akin. Hmm.
Ay kuya, hawak eh. Hawakan mo lang.
Hmm. Isip ka lang dyan. Ibig na yung manuwag.
Hmm.
Sabi ka naman dito sa parte na rin, kaya ko dito patali. Sabi ka naman na rin. Oo.
Whew. Kaya ingat ka ha. Yan ay siguradong pursado.
Ayan nga eh. Ito muna kaya lagay ko.
Dandahanin mo lang.
Hmm.
Iba-iba na. Hindi ka na mangangamba.
Oo nga eh. Hmm.
Sabi ko yun eh, ano eh, aba, parang may sugat kuya sa ano. Parang may sugat ko sa liig.
Sa liig.
Oo.
Ang ano ko eh, sabay, sabay paa. Yung pag inaano, kina, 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 kinakamot.
Kaya eh, pulupot mo pa. Pulupot mo. Tingnan lang natin kung ano.
Hmm.
Para sigurado.
Ano talagang tiyan?
Nilagyan mo ng fluid, ang ano?
Meron nga eh.
Meron sa liig. Tang, ay, kababagting yan. Ay, luwag naman yata.
Di bali, yan naman eh.
Gagaling, luwag naman eh.
Mm.
Ano mo bato?
Hmm.
Hmm. Ano kaya ko naman kaya rin mo paltak. Kaya ko rin paltak, hindi ko lalagay. Hmm!
Ayos na kuya. Sige. Lulusan mo na ng konti-konti.
Ito, ay, ako papaltak. Teka.
Hindi mo nga madadali ah, pag ikaw lang. <laughs> Buwal mo kaya, ano? Buwal mo rin dulo. Yan.
Ito ba? Ang ganda-ganda mo. Kukunin ko yung paltak. Parang sabi.
Ayos na. Hmm. Ah. Pag sa tingin mo eh, talagang lumalaki yung ano sa liig, tanggalin mo na.
Hmm.
Yan naman eh pagka may size lang sa ilong eh, ayos yung ano na. Pwede mo nang kahit sa ilong na lang. Taboy na lang kuya, taboy. Wala kayong papaya mo. Ah, mo na sana yan. Nahihimas mo na pala.
Naimas-imas ko na yun eh, pag pinapainom ko.
Oo.
Ay, wala na naman.
Babait din yan. Mahalaga na wala yung kanya sugat sa batok.
Eh, fluid.
Ari po. Tapon na yun.
Wala na pala.
Napa ano ang kabit.
Napahigpit nga.
Mm, hindi ko napansin ang binaba eh.
Napansin ko eh, nung kahap, ha, nung ano, kahapon ba noon isang araw? Kahapon isang araw yata. Yung Martes yata. Martes!
Wala masabi lang doon.
Basta ang baka gay hilata ng hilata, pag ano, mabait, eh pag gayon eh.
Ayos yan.
Tapos din mga farmer, malakas ang bakang yun. Palibasa yung magandang katawan.
Ah, doon, doon, doon ay.
Pasok pa tayo sa trabaho eh.
Oo eh.
Ah.
At, dada ka doon sa project na?
Tara, di na ako dadaan.
Sa project?
Oo, sasakay na kita.
Sige.
Sana idadaan pa ako sa amin at kukuha nga ako ng gamot. Pang spray. Ititingnan ko muna, sabi ko.
Ano ba pagaling pag ano, ano, hindi pa gagaling talaga yan.
Ay mamamaga.
Para ko talaga diyan. Sabi niya, sa liig, hindi ako sabi hindi sa liig. Sabi ko, mag-aanap ako sa liig. Pag baka mabigti. Hindi siya talian. Sabi ko, hindi na lang, sa ilog na lang.
Hindi, hindi mo pati ko yung maano. Pag tumakbo hindi mo kaya. Pagka nasa liig.
Kaya nga, pag sa liig, no?
Oo. Hindi mo kaya.
Da, dagos ako niya. Malakas siya sa liig eh.
Hmm.
Kada yun. Ay, kabisig na yan na rin. Tagal-tagal ang katawan na rin, ilang araw lang.
Uh, kalmado eh. Oh.
Limang araw lang sa ay. Yun.
Pinuntahan ko na, gawa ng hindi kaya pati yung kahit si tatay, papuntahin ko di, hindi kaya yun.
Ay, mahirap. Hindi, pinaulit ko lang na sabi ko sa atin natin, mga lihitin mo.
Hmm. Eh baka eh,
Ay, lapit ko lang sa iyo talaga.
baka madisgrasya ang tatay.
Ay, ako, ako man, hindi ko rin kaya yung pagkakasundo.
Oo.
Ah. Ano ko na si Dante, kaya diyan, oh, si Dante.
Oo. Oo.
Ay, na ano, pala yun eh. Ay, unang nakatupa ng baka yun.
Eh, kaso hindi papaya.
Sabi ko naman, bago ko disinan, ay, papala ko lang sa iyo.
Oo. Kaso hindi yung
Sabi pag hindi yung inano sa liig, ay, isa nga, hindi yung gagaling. Sabi bigla sa lubog.
tingnan-tingnan mo lang din yung tingnan-tingnan mo lang din sa liig kung ano.
Hmm.
Baka mamaya humigpit ng humigpit eh. Bagay kung inihigpit, kung ihigpit yun eh matagal na ano.
Hindi matagal kita, dapat ito mahigpit eh.
Noon pa yun ano.
Kaya sabi rin yung ano yun. May tinda naman yung sa liig ah. Ang ano naman ito, may, may bulya tayo sa iyo, sa loob, no?
Meron.
Hindi, hindi, hindi naman na.
Alam na pati yun ang magde-deliver. Maamo-amo na pala.
Nung Martes ko nakita, kung ano na rin. Merkules, Merkules, dumaan ako doon sa kalsada, doon ako nakasakay.
Oo.
Ay, baka makita ko si Job niya. Sabi ko, sabi ko, baka ko sa'yo. Kaya ko si Arnel, nga lang si Arnel.
Napahigpit ang kabit.
Sabi ko, kachat.
Napahigpit ang kabit ng ano.
Ano, pwede ko ako sabi.
Ay bakat na bakat ang uso eh sa balingusan.
Eh, kasi hindi.
Yung isa eh, tama lang ah, nauhubo.
Eh, na, na, na ano pa nga yung, ano, yung nahubo pa nga yung santay niya.
Nauhubo pa na.
Pati siya nakapadamay, pag ano, nailap, nailap, kami.
Oo, tatakot din.
Sa takot. Kaya, kung ano ko. Nilagyan ko nga sa ilaw. <laughs>
Pagka mailap na mailap ang baka yan, diyan kami natawag kay Dante.
Eh, lagyan ko narita.
Pero pag pero pagka mga ganyan-ganyan lang,
Pakahuli ko rin yan. Ay, yan ako, lalakadin ko yung kantay ko. Wala naman.
ay hatid ko na kayo. Lalapit eh.
Ano?
Yan.
Hindi,
Oh. Mga kaparmer, pauwi na tayo. Natapos din ang pakikipagbabagan sa baka. Napahigpit ang kabit nung ano, nung uh, mortigon. Tapos mailap pa yung baka, hindi ano, pero nahihimas na daw yun eh. Nadala lang nung ginamot yung sugat. Sana naman eh umokay na. Yan, hanggang dito na lamang muna ulit at tayo po ay gagarahin at magpapahinga. Mamaya po ay may pasok na ulit, may trabaho na. Sana ay huwag lumakas ang ulan, umaambon na ho eh. Happy farming po at salamat sa inyong panonood. God bless po sa atin lahat. Huh, pagod ako. Yan, maraming salamat po. Ingat po kayo.